Hello, hello, hello. Eto na naman tayo mga master. Good evening po sa inyo lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. At nandito na naman tayo para sa isa na naman panibagong episode ng ating fishing adventure. <laughs> So, kaya mga master, kung natatandaan nyo yung last upload natin sa ating fishing adventure, yung cream dory na sobrang nahook na natin pero naputol ang leader line. At ako po ay babawi mga master. Babawi pala kami ni Jack. So ngayon, dalawang rod ang dala ko. Isang pang tilapia at saka <laughs> isang pang ano, yan, cream dory. Pero cream dory pa rin ang target natin, no? Hindi pa natin nailaland eh. So susubok ulit tayo mga master ng ano, na makahook, makapagland ng cream dory ngayon. Oh, sana makachamba. At ganun pa rin mga master, with or without, eh i-upload ko to. No? Ito na ang day 4. Actually day 4 na eh. Day 4. Oh, tama, day 4 namin sa ano, sa dito sa may spot na to. Hindi namin titigilan to hangga't hindi kami nakaka-land ng dito, cream dory. Pero this time, paghahandaan ko na yung ano na yan, yung cream dory na yan. Kasi nga, so hindi na ako magkakabit ng swivel. I-direct ako na yung line ko. Yan, sana ano, sana maging effective, no? Ayun, sasamahan niyo po ako ngayon mga master. Doon pa rin kami sa ano, sa spot kung saan eh yung kinagatan kami ng dory na medyo malaki kanina. Sana makapag ano na kami, no? <laughs> Makapag-land na kami. So titingnan natin kung anong mangyayari mamaya mga master. Ito naman eh, ano lang, dun sa mga nag-comment parang galit na galit pa sa akin. Professional daw ako. Kung professional daw ako, dapat alam ko raw ang capacity ng line ko. Pambihira naman, no. Eh, syempre katuwaan lang ng mga master. Alam niya naman tayo eh. Hindi naman tayo seryoso sa mga ganyan eh. Ano lang yan, joke-joke lang yan, di ba? Alam niyo naman dun sa mga active, updated sa ating fishing adventure, alam niyo yan. Yung professional. Pero kabaliktaran yan mga <laughs> master.
Hindi lang niya nag-get siguro yung humor ng ano natin, joke natin. Kaya siya galit na galit. Anyway, nag-comment naman ako sa kanya. Huwag niyo masyado seryosohin mga master yung mga napapanood niyo sa <laughs> social media. As for entertainment purposes only. Itong ating ginagawa, yung fishing adventure, ito ay ano lang natin mga master, libangan lang to. Kaya nga with or without huli, eh, masaya pa rin tayo, di ba? Yan. So, ayan, magkita-kita tayo ulit. Same ano tayo, same place, no? And ang oras po ay 6:30 ng gabi. Medyo maaga tayo ngayon, no? Sana maaga ako makarating doon kasi makachamba agad kami. Ayan mga master, nandito na tayo sa may PICC. Tama ba ako? Oo, malapit na tayo sa PICC. Medyo matraffic ngayon, ah. Ayan na mga master. Uy! Ang ganda na naman ng tubig. Mataas. Very good. So mukhang may dory na naman to mga master. Ayan, nandito na si Jack sa likod ko. Mga master, nandito na naman ang mga professional. Ayan na naman, oh. Ito si Jack, professional to, pang international pa, oh.
Pro eh.
Pro.
Pro.
<laughs> Pro. Ito malulupit, tinan nyo ah, pro. Oh. Tinan mo ah, pain namin. Ito. May kasamang kangkong pa. <laughs> Ano Jack, dito na tayo magluluto?
Oy, ayan mga ano.
May kasamang kangkong.
Ayan mga ano, galaw ng professional.
Ano to? Ayun, pang international na.
Oo, pang international.
Oo.
May kangkong nang kasama.
May kangkong.
Oo.
Kahapon, ano nakarang araw, professional lang.
Kahapon. Oo. Ngayon, pang international na.
Pang international na, may kasama ng kangkong.
May kasama ng kangkong.
Okay. So, set up na mga professional. Ay, nako. So, as usual
Parang marami.
mga master, ganun pa rin ang setup namin. Pucho-pucho. <laughs> Yari na naman. Andito na naman kami. So, ganun pa rin ang target namin, no? Cream dory, tsaka ngayon, tilapia na. Mamaya na kami magtitilapia. Cream dory muna tayo habang maaga. Kasi nandiyan naglalaro. So, titira na naman kami.
Ayan, mga master, oh. Ganun pa rin ang setup namin. So, hindi ko napapakita ha, kasi baka may magalit na naman eh. <laughs> Alam niyo naman kami, mga professional kami. In our own way. Yeah.
Magaya yung setup ba?
Oo, baka magaya yung setup ng mga professional eh, makita.
Professional setup.
Baka gayahin yung professional setup eh. Hindi ko napapakita, hindi ko nabibidyohan. Master, oh. Ito, didirekta ko na. Hindi ko nalalagyan ng swivel kasi ayoko nang magaya kahapon. Oh. Direkta na, leader line tsaka main line.
Parang civil yan.
<laughs> Wala nang swivel-swivel to. Diretso na to.
Civil ka pa niyan, ewan ko lang.
Kasi yung swivel ko palpak eh. Ayan, diretso na to mga master.
Baka yung nasa singit ko, dala ko palaman.
Ayan. Ayan oh. Taling ano yan. Taling pro yan oh. Pag yan naputol pa, kasalanan na yan ng ano. Kasalanan na ng tali yan. Hindi na maano yan. Alright, so yan mga master. Dinirekta ko na ha. Naku, nawala pa yung ano ko. Itong pinakamalupit na pamputol ko, nail cutter. Okay. Siguro naman kahit na 20 kilograms di na mapuputol to. Yeah. So ayan mga master. Siyempre yung ginamit namin, siyempre professional kami, yung ginamit naming hook kahapon, tinapon na namin yun.
Pagbago na.
Palit bago na, oh. Oh, bago na ha. Kita nyo, ang kintab oh. Ay, may tinga-tinga pa. Pero bago na yan. Oh, yung ginamit namin kahapon, tapon na. Purol na yun eh. Okay. Marami kang ginupit.
Ayan, katabi na yan.
Ah, grabe talaga. Ready, ready na. So, ito pa rin ang pain namin mga master. Ang paborito ng Dory.
Okay, first cast. First cast. Okay.
Ayan. Sanay naman yung dory dito sa ano eh, barko eh.
Oo nga eh.
Ano na lang yan sa kanila.
Ayun! Boom! Layo! <laughs> Nandito na yung mga international professional, oh. Ayan, oh, ito. Isa, professional din. <laughs> Yun yung isa din doon, oh. Professional din yun. Tignan mo, nagsasalita mag-isa, oh. <laughs>
Nanonood ng drama.
Nanonood ng drama. Ano? Meron na ba?
Oo!
Ah, grabe, grabe. Eto na,
Si Jack ang tumira. Walang palagan dory.
Ah, grabe.
Fish uli.
<laughs> Pang international ba yan?
Ay, ay,
Dito ka, baka...
ay, ay,
Ilawa mo, ilawa mo.
Ay, ilaw, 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 ilaw.
Ilawi, ilawi.
Teka, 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 teka.
ay, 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 lumasabay, lumasabay, ay, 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 video, video, video,
Ilawi, ilawi. Ay, ay, ay.
Ay, ay.
video.
Meron ba talaga?
Pag ano, makakaliwi, oh. Meron na yun, umiinom ano nga.
Ay, grabe.
Video, video.
Ay, ito na, ito na.
Oh, alam mo na, yung ano, yung professional na galawan.
Ay, ayan, mga pang-professional na galawan yun.
Yung ano, tawag dyan, yung hook natin.
Teka, yung line ko.
Oh.
Ay, lumalaban na yun.
Ala, tingnan natin.
Yung hook. Kasi yung hook natin.
Wala.
Wala man to.
<laughs> Teka, anin ka. Ah, grabe, laki. Laki.
Yung hook.
Teka lang.
Ah, ang teknik, pagurin.
Ah, <laughs> pag-uri mo, teka lang.
Ah, pagurin.
Lilipat ako, lilipat ako.
Pagurin, pagurin.
Ito, meron ba yun?
Ay, ito, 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 may panggancho.
Naputol.
Ha?
Joke.
Magis yan.
Ay, may panggancho.
Kaya nga, hiram
Ay, gancho, gancho.
Oh, Mark, ikaw muna dun, Mark.
nga, meron. Sige, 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 sige.
Lipat mo sa kabila. Ay, ay, video, video.
Video, video.
Ay, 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 nice. Akin na, akin na.
Video mo ko dito, Mark.
Hindi, ay, na.
Oh!
Ah! <laughs>
Mark!
Ang laki.
Teka nga, eh.
Akin na, akin na.
Oh, ila, ila, ila. Video, video, baka hindi naka-on.
<laughs> Ay, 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 ano na?
<laughs> Woo! Professional. Boy.
O, saan na?
Ay, yung hook. Boy, pero may hook, boy. Sure ball ka, boy.
Ay, ay, titirahin natin yan. Ah, grabe, oh.
Lumalaban, lumalaban.
Ayun, oh.
Pagtay ka. Fish ngayon.
Ayun, oh, ayun, oh.
Pagurin, pagurin, pagurin.
Ay, ang laki, laki. Paguri mo, paguri mo.
Pagurin.
Ah, grabe, grabe.
Ah, alam ko na yung teknik eh.
Ano na? Anong technique? <laughs> Pang international ba yan, galawan?
Professional eh.
Ah, grabe, professional ah.
Ah, pagurin, pagurin. Alam mo ha.
Pa, parang kasing laki to nung nahuli natin nakaraan ah.
Pagurin.
Ah, grabe.
Ayan na si Jack. Nakadali na ng duri-duri.
Ayun na. Ah, laki.
Ila.
Ala. Ito, ito, ito.
Ayan na.
Ganchuhin natin, ganchuhin natin.
Gancho!
Teka lang, teka lang, teka lang. Huwag mo na yun, baka ano.
Wala.
Naka-video ba? Naka-video?
Wala.
Ito na.
Wala.
Ay, okay. Okay na, okay na.
Lumalaban, lumalaban.
<laughs>
Parts, ano na?
Oh, magsalita ka muna.
<laughs> Ay, ayaw, tagina.
<laughs> Teka lang.
Wala, lumalaban.
Ay, lumalaban, lumalaban. Ang laki.
Ano yung ano ko? Yung
Ilapit mo dito, lapit mo dito.
Papaguri mo na. Pagpaguri, professional eh.
Ah, pagurin, professional.
Talon, talon!
Ah, ito pala, oh, tayo.
Professional eh.
Ah, professional, oh, ayan na.
Gaganchoy, dahil na. Video, eh.
Sige, pasok ko sa bunganga ha. Pwede na, dito na lang.
Oh.
Puputa sa tiyan. Ibalagbag mo.
Balagbag mo.
Ano?
Hindi ako makakapit eh.
Huwag mong papakawalan.
Ayun na, Jack. Yun, dali na, dali na.
Ay!
<laughs> Dali na. Happy birthday to you.
Ayan na!
<laughs>
<laughs> Landed na! Pispili!
Ang laki, Jack.
<laughs> Oh, tayo laki oh.
Ang laki.
Laki oh.
Ah, grabe.
Magician, nakadali na.
Ah, hawakan mo, Jack. Kasi kailangan, ikaw ang ano yan eh.
Anong isda kaya yan? Kendoro yan eh.
Cream Dory. O, yan ha.
Thank you.
Ah, ano masasabi mo, Jack?
Ah, professional na galawan.
Oo.
Dali.
<laughs> Laki oh.
Laki Oh,
Wala na, pulutan na.
Grabe.
ang laki oh.
Tara na, Cholo.
Ah, di ba matibay yung ano natin, line natin?
Maraming isda sa ko. Wala lang talagang pang ano.
Laki oh.
Oh, pag inangat to, di kaya.
Oo, hindi kaya yan.
Hawakan mo dito sa buntot. Gaganon mo sa buntot.
Sa buntot mo hawakan, tapos pipicturan kita kasi professional ka na. Ayan, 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 ayan.
Madulas.
Ayan. <laughs>
Ang lakas! Ang lakas! Oh, sir, oh.
Ah, sige na.
<laughs> Nakita ka na sir na nahuli na duri. Ah!
Ay, ang lalaki.
Ayan, tawag dito.
Oh. Duri! Duri! Ah.
Oh.
Pero may tawag dyan eh.
Hindi.
Buntis nga eh, no?
Kami duri.
Buntis nga yan.
Ang laki.
Pang laki oh.
Grabe.
Ah! Woo! Ang laki.
Tara na, Cholo.
<laughs> Oh, balik mo na sa dagat.
Balik na sa dagat. Wag!
Balik tayo ulit.
Nagrapan ko yan eh. Laki ah. Para ito dadalhin.
Mga apat to.
Siguro mga ano. Di abot. Mga tatlo siguro mahigit.
Tatlo.
Mga buntis oh.
Ano pang kiskis, no?
Buntis ba to?
Oo, oh, ganyan talaga yan. Oh, lilipat na ako dun. Oo.
Hoy! Ikaw!
Grabe.
<laughs>
Ayan po, si Jack ko nakadali na oh.
Tawag na isda dyan.
Cream Dorian.
Kandori.
Pangasius. Ah, grabe.
<laughs> Ang tabay.
Yung ganyan din yung kahapon, no? Hindi natin naiangat.
Ang ina, buti kaya ng ano men. Sabaw.
Kaya, matibay ang line na yan.
Tansi na yan.
Matibay na yan.
Kahit 20 kilos, kaya yan.
Kahit ganyan na, matibay yung hindi mapuputol yan. Meron pa ng isda dyan. Sabi ko, baon talaga kasi ano eh. Bago yung hook eh.
Okay.
Pain oh.
Yung ano, lumpia.
Lumpia.
Hindi nilalayo sa ano yan, eh, no? Sa hito.
Ayun oh. Nice one, Jack.
Paano ba yan?
Ah, dali, dali. Oh, video mo na.
Oh.
Okay, ako. Nadali ni Jack oh. So, yan. Laki, di ba? Oh. Laki. Kanya naman yan, ha. Yan. 1-0.
Ano bang isda yan?
Okay, oh. Oh. Oh, ito yung kamay ko. Oh. For reference. Tatlo. Laki. Diba? Fish.
Ah.
Oh, yan. Nakita nyo na. Naniniwala na kayong professional na si Jack.
Soloista PH. Hindi, yung halo-halo din eh. Kung saan-saan lang din na punta rin yung pero
So, ayan ha. Kahapon, hindi namin naiangat. Ngayon, naiangat na namin sa tulong ng ibang, ano, ibang angler. Ayan mga master, ayan, dala-dala na natin yung isdang malaki. <laughs> So, ayan na nga. Maganda naman ang ano, kinalabasan ng ano natin, fishing natin. Successful yung ano namin, fishing. Ngayon, at least, naiangat namin yung ano, yung isa, no, sa tulong ng isang angler. Kasi, mahirap iangat to kasi mabigat. Tsaka ang taas kasi nung pader doon. So baka maputol na naman yung leader line. Yan, buti na lang. Merong panggancho, no, yung hook na ano, na malaki. Na ano nung isang angler. Panalo mga master yung huli ni Jack. Matutuwa ang pusa ko nito mga master. Laki talaga mga <laughs> master. Nakakatuwa eh. 4 na kilo.
Ming, saan ka na, Ming?
Dahil
Ming. Oh. Shh. Ming. Gusto mo? Uy.
Hinamon niya.
Oh, laki, di ba? Oo. Ay, alay, pagkain na siya.
Ay.
Ito
Ilagay mo yan sa ano, sa freezer.
Oh.
Plastic mo maayos.
Bukas na natin to, Ming. I-fish fillet, Ming, no? Gusto mo to? Bigat, di ba? Oh. Hindi ka pa gutom?